Ang kalusugan ay kayamanan. Kung araw-araw kang kakain ng isang mansanas, makaiwas ka sa doktor. Kung araw-araw kang kakain ng gulay, makakaiwas ka sa kanser. Kung araw-araw kang gagamit ng isang lemon, makakaiwas kang tumaba. Kung araw-araw kang iinom ng isang baso ng gatas, magkakaroon ka ng malakas na buto. Kung araw-araw kang iinom ng 8 basong tubig, magkakaroon ka ng magandang balat at maiwasan ang dry skin. Kung araw-araw kang kakain ng isang saging, magkakaroon ka ng sapat na lakas. Kung araw-araw kang matulog ng 8 oras, magkakaroon ka ng masayang buhay. 3 dahilan kung bakit ka hinabol ng mga tao. 1. Kapag nakita ka nilang lumalago. 2. Kapag nakita ka nila lalo na gumanda at gumagwapo. 3. Kapag nakita ka nila na ikaw ay pinakamasaya kahit nag-iisa.